Hindi, kaya mo yan. Hindi, kaya mo yan. Kaya mo yan. Hindi, kaya mo yan. Kaya mo yan. Sige.
Liam, ganito. Oh, Liam.
Kaya mo yan. Kaya mo yan. Dali. Kaya mo yan. Dali. Kaya mo yan. Kaya mo yan.
Ano, nahirapan eh.
Naipit kasi yung kamay niya eh. Ayun oh. Naipit yung kamay niya. Kaya mo yan, di. Kaya mo yan.
Hindi na makabalik.
Di. Ah, hindi na makabalik. <laughs> Ah, hindi na makabalik.
Ayun na, ayun na. Ang galing mo.
Sige na.
<laughs> Ano ba yan kasing kamay na yan eh.
Mamaya na yan. Dumapa ka muna. Sige na. Dapa.
Nas nilaruan parang hinahangis eh.
Dapa.
Adime, Liam oh. Si Barney oh.
Oh. Oh, si Barney oh. Kunin mo si Barney, dali.
Liam oh. Oh.
Oh, si Barney, dali.
Oh.
Kunin mo si Barney.
Liam oh.
Wala na, napagod na.
Dinedin. Oh, baby oh. Oh, dali oh.
Yun na, nakadapa ka na eh.
Liam.
Oh, ulo na lang eh. Go na. Liam. Dali na. Dali. Tayo na dyan.
<laughs>
Tayo na dyan. Oh. Oh.
Ayusin mo yung kamay mo.
Oh.
<laughs> Tinulungan mo naman eh.
<laughs> Hindi, yung ulo niya lang naman eh.
Oh.
Oy. <laughs>
Ay, si Ate Damien ka ba? Malaki. Mabigat din ulo mo. Ayusin mo kasi anak mo. Yung kamay.
Yan, very good.
Ah.
Oh, nakadapa ka na. Galing ah.
Tinulungan ka naman.
Ay, marami pa akong gagawin.